Teka.
Yan, sakto. Nasa linya na po natin.
Ay, pasok na agad natin. <laughs> Ayan.
Oo, go.
Si Senator JV Ejercito. Andoy, sorry ah. Si Senator JV Ejercito po, siya po ang author at sponsor ngayon ng amendment sa Universal Healthcare Law. At malaman natin sa kanya kasi siya din yung, ano din siya eh, hindi din siya happy na zero subsidy ang PhilHealth dito sa national budget.
Mm.
Good morning po sa inyo, Senator JV Ejercito.
Magandang umaga po.
Yes, good morning. Magandang umaga. Ivan Maris. Magandang umaga.
Opo, Sir Nympha po and Isa. Sir,
Ay, good morning, morning.
opo, sir, dun po sa zero subsidy sa PhilHealth, ano po ang inyong pananaw dito?
Well, syempre bilang principal sponsor ng Universal Healthcare Law, bagamat na syempre hindi ako naalala ko, no, na baka makapekto to dahil syempre ang gusto natin maserbisyo ng lahat ng beneficiaries, which is all Filipinos. Pero ang naging rationale kasi dyan, ang PhilHealth kasi malaki ho ang reserve fund, no, na nasa 600 billion na nga halos.
Mm.
Parang ang gusto, at alam naman po natin, naging controversial nga, nagdedeklara sila ng savings o excess funds itong nakaraan, gayong marami pang hindi talaga naseserbisyuhan. So parang ang sabi yun ng chairman ng finance natin, Senator Grace Poe, pinipuwersa natin silang gamitin yung kanilang pondo, no, para naman sa kapakanan ng ating mga kababayan na, ano, na yung mga na-ospital, para mapuwersa po silang gamitin.
Mm. Mm.
Although, admittedly, siyempre ako po yung nag-aalala dyan dahil baka may question po dahil sa syntax daw po yung magiging question dyan, yung legality dahil earmark po yan eh for PhilHealth, no, for the beneficiary.
Mm.
So yan ang mga dapat siguro nating ma-resolve, no?
Mm.
Although sabi ko nga, admittedly medyo nag-aalala ako, pero win some lose some naman kasi yan, hindi naman lahat pwede mong makuha sa budget eh, no?
Mm.
Lalo na sa BICAM. Pero masaya ako in the sense na yung isa namang nilaban ko, yung sa DOTR, yung mga foreign assisted projects. Alam niyo naman, isa sa advocacy ko yung infrastructure, mga railway system.
Opo.
Nung nakaraang taon, napunta po yan sa unprogrammed funds, no?
Mm.
Imagine, priority projects na push down sa unprogrammed funds. Pero sa taon na ito, sisiguro nailagay na po, lalo na yung government participation ng foreign assistance, ayon na rin sa direktiba ng Pangulo, masisigurado na mailalagay na po sa program funds.
Uh-huh.
At least ito po ay economic generators, kumbaga ito yung binigyan ng importansya, kaya nga maraming budget cut siguro nangyari sa ibang sangay ng gobyerno, DepEd, health at iba pa, sa dahilang yung foreign assisted projects, medyo malaki po yung nasaklaw nito, pero at least ito po yung economic generators, no?
Mm.
So happy ako doon sa parting yon.
Mhm.
Mhm.
Ayun.
Yun po.
Opo.
Mm.
Senator, sa pagkakaalam niyo po ba, gaano kalaki yung reserve fund ng PhilHealth? And sa palagay niyo pa, kumbaga, magiging sapat yon para magtuloy-tuloy yung kanilang serbisyo?
Nung isang sa taon to nasa 500 billion eh, pero sa dahilang hindi nga masyadong nagagamit, mukhang aabot ito ng 600 billion. Yan ang according to sa mga finance at appropriation sa kanila pong computation.
Mm.
So, sayang kasi yung pera kung nakapark, dapat magamit. Kaya parang ang sabi ni Senator Grace Poe, eh para tinuturuan natin ng leksyon ng PhilHealth na gamitin ito, na dapat magamit ito ng beneficiaries.
Mhm.
No? Kaya nga, ako naman on my part as the principal sponsor and author of the Universal Healthcare Law, siguro I will call for an oversight committee hearing na, no, ng
Mm.
Mhm.
implementation ng UHC dahil magfa 5 years na to. Tignan natin kung saan nagkulang, saan nagkamali para may ayos to. Kasi ang target ho natin na lahat ng mauospital at ng mga kailangan, eh at least maramdaman po nila. Si PhilHealth po talaga eh nagkulang din,
Opo.
Mhm.
no? Sa kanilang papel, no, in the implementation of the Universal Healthcare Law.
Oh.
Opo, so Senator JV, ibig sabihin, walang basehan po yung mga pangamba kasi ang dami ho sa social media na pagkita mo na zero subsidy, akala ho eh ano na, maapektuhan na yung health services, tapos syempre sasabihin, ay ba't ito zinero yung subsidy tapos meron kayong AKAP, pero mamaya po ako magtatanong sa AKAP.
Yes, oo. Mm.
Yun ho yung fears eh.
<laughs>
So ibig sabihin, wala hong dapat ipangamba na mababawasan o may mawawalang serbisyo ang PhilHealth just because walang government subsidy.
Hindi naman po yan dahil ano, no, financially sound ang PhilHealth.
Mm.
Yun nga lang po, hindi nila ginagamit.
Mm.
Kaya nga nagalit nga, siguro kung naalala nyo, nagalit ako. Eh. Sabi ko, kailangan may change in leadership ang PhilHealth dahil hindi nila, they were not really successful in implementing properly the Universal Healthcare Act, no, na napakarami pa rin pumipila sa mga politiko at kung saan-saan dahil nga napakaliit ng sinasagot ng PhilHealth, which is not what the UHC intended.
Mm. Opo, totoo.
Dapat nga maibaba natin ang out-of-pocket expense.
Mm.
So nagulat din ako, pero ang naging rationale ay dapat pinipuwersa ang PhilHealth na gamitin ang pondo nila ng para naman sa mga beneficiaries.
Oo. Tsaka ngayon sir, 'di ba, sabi ko po kanina, in fairness, dahil sa pangangalampag ng mga senador, merong additional benefits na ang PhilHealth, mas malaki na
Mhm.
Apo.
yung coverage, nag-increase, tapos meron na ring dental package, baka magpasalamin din.
And
Oo.
actually, maganda naman talaga because of Universal Healthcare Law, nag-level up naman lahat, no, ng packages.
Mm.
Ang no, yung mga Open heart surgery, may 600, may 500,000, kidney transplant, dapat 600,000, and so on.
Hmm.
Ang problema, hindi nila ginagawa. Pag may na ospital, sinasagot nila katiting. Hindi ko maintindihan bakit nila tinitipid.
Oh.
Eh, hindi naman sila private corporation. At the end of the year, pagmamalaki nila na malaki ang kanilang profit o savings. No?
Mhm, mm.
Dahil tayo'y government, tayo nasa gobyerno. Pag meron tayong pondo, especially for social, lalo na ang PhilHealth, eh dapat yan inuubos para po maramdaman ng ating mga kababayan.
Mm.
No?
Opo, eh opo.
Kaya, yes.
Eh, Senator, paano naman po yung pangamba ng ilan na baka yung pong contribution, monthly contribution ng mga paying members ay tumaas dahil sa kawalan ng subsidy?
Lalo pataas.
Hindi naman po. In fact, yung aking pong amendment to UHC, ibababa pa nga natin from 5% to sa Senate version 3%, 3.25. So baka matapos tayo sa 4%, hindi pa natin alam. Hopefully maipasa na. Pero ang pinaka-key dyan, yung case rates na hindi ginampanan ng PhilHealth, dapat noon pa nila tinaas kasi yan ang basehan kung magkano ang sasagutin ng PhilHealth sa mga hospital bills. So yung Health Technology Assessment Council, yung DOH, yung PhilHealth, dapat noon pa nila inasikaso itaas yan para mas nararamdaman na ngayon ng ating mga kababayan.
Oo.
Opo.
So ibig sabihin po, hindi makakasiguro po kaming mga members, kayo rin po, I'm sure nagbabayad din kayo sa PhilHealth, automatic ta sa sweldo natin, makakasiguro po tayong hindi tataas at in fact, doon sa Universal Healthcare Law na inaamyendahan nyo, bababa pa nga po.
<laughs> Oo.
Yes, yan ang target ho natin na sana maipasa na UHC amendment, maibaba ng ang ating contribution, ang premium contribution, pero dapat itaas yung benefits and more than that, yung sinasagot, yung participation ng PhilHealth sa bawat medical bill dapat itaas po. Yan ang ating pong target. At bilang principal sponsor daw, yan po talaga ang aking tututukan, no, sa taong ito na maitaas na ng PhilHealth yung participation nila sa lahat ng babayarin, lahat ng medical expenses ng ating mga kababayan.
Opo. Senator Ejercito, meron lang din po akong itatanong regarding dyan. Kasi mismong ang kasama niyo po sa Senado, si Senator Risa Hontiveros, ang nagsabi, it's unfair, illegal, and potentially unconstitutional.
Mm.
So ano pong sa palagay niyo po, yung part na zero subsidy nga po, tapos pasasabing unconstitutional, may mga nagbabanta na rin po kasi na iaakyat sa Supreme Court yung usapin.
Well, yan po ay legal question na, no? Sa hintayin na lang po natin dahil sabi ko nga eh, yung sin tax kasi po, no, yung sin tax law ay earmarked po yung certain percentage na nakukuhang na nakukuhang taxes sa alcohol, sweetened beverage, and tobacco earmarked po yan really for PhilHealth para nga sa benefit.
Hmm.
So yan po ay legal question po na kailangan din talagang ma-resolve.
Aha.
Mhm.
Sir, isang tanong na lang po ako dyan sa PhilHealth. Sabi nyo nga po, earmarked na yung proceeds from sin taxes.
Sin tax.
Opo. Paano ho ito? Di ko kolektahin yun, eh, hindi naman mapupunta sa subsidy. Anong dapat mangyari doon sa pondo? Yan ho ba ay kailangan ilagay halimbawa sa trust fund, ibubukod?
Yan nga po ang kailangan ma-resolve, no? Legal question na po siguro yan. Pag-aaralan ho natin kung paano po nga pwedeng gawin. Kasi nga po, yan po earmarked at hindi mo pwedeng gamitin yan
Mm.
Mhm.
Sa iba.
base sa ating pong batas, hindi mo pwedeng gamitin sa iba pang bagay. Kumbaga, yan ay talagang specifically for that purpose.
Uh-huh.
So, yan
Aha.
Mhm.
po ay legal question. Opo.
Kasi po, pag nahalo, kako po kanina kasi may nangyari na ho noon na naka-earmark na o supposedly meron paggagamitan, nahalo sa general fund, naglalaho.
Nahalo, yes. Mm.
Kagaya ho nung ito, hindi ko ito makalimutan, yung AFP Modernization Fund, yung proceeds ng pinagbentahan ng ano ng military, mga lupa ng military sa Taguig.
Pagbebenta. Mm. Mm. Mm.
Eh naglaho yun, hindi napunta sa AFP Modernization kasi napasok sa general fund sa halip na nakabukod.
Well, nakakalungkot talaga yon. Nakakalungkot talaga nangyari yon. Yung panahon ni Pangulong Fidel Ramos, no, na napakalaki ng
Oh. Oh, natatandaan din ni sir. Mm.
pagkakabenta. Sana po yung nagamit sa AP modernization, which is incidentally, syempre, isa rin sa kinalulungkot ko kasi 10 billion yung dapat na restoration na ating nilaban na amendment sa Senado.
Ah, di pala na-restore.
Pero ang from zero yan, no, 10 billion yung ating nilaban. Kaya lang 5 billion ang naapruba ng BICAM.
Ah.
Opo.
Mhm.
Opo, sir, ibig sabihin.
May ganun talaga eh. Win some, lose some talaga eh. Mag-isa lang naman tayo. So, pero on the other hand, happy ako dahil nga po yung mga foreign assisted projects, yung infrastructure programs natin, masisiguro na tuloy-tuloy kasi ito po yung economic generators at yan po talaga nilaban ko po yan, no, nung when I defended the DOTR.
Mhm.
Opo.
Kaya lang may ibang aspeto talagang ano eh, kasi ano to eh, zero sum eh, may lalagay ka, may kailangan kang pagkunan.
Mm.
So medyo siguro nasakripisyo yung ibang bagay, pero on the other hand, masaya ako na <laughs> hindi masaya.
Mm.
So balance lang, no?
Ah.
Win some, lose some talaga.
Basta sir, ang gusto ninyo yung assurance na yung pong pera na dapat ay pang PhilHealth subsidy na manggagaling sa sin taxes, nakaano yun, isi-safe keep yun, hindi gagalawin, hindi gagamitin sa iba.
Hindi siguro magagalaw yan dahil nga by law yan ay earmarked. So wala siguro dapat ipangamba. Siguro it's a matter of resolving
Mm.
Mhm.
Mm.
itong isyong to, no? Pwede naman ho tayo siguro bagamat tapos na yung BICAM, kung kinakailangan, we might just have a supplemental budget, no, para may ayos po ito. So hintayin ho natin. Hindi ko pa rin alam ang legal eh. Hindi naman din po ako <laughs> abogado, pero pag-aaralan po natin on how we will be able to resolve this issue.
Opo. Mhm. Opo. Senator Ejercito, from zero subsidy for PhilHealth, ngayon po inakap ninyo <laughs> yung AKAP ho, ng Senado rin.
<laughs>
Ano po yung inyong reaksyon dito? Kasi sa totoo lang po, kapag po magbabasa kayo ng social media, ang dami po talagang naiinis, nagagalit.
Dami nagagalit.
Ayoko mag-comment diyan dahil ako po alam kong ano, no, from the very start mas ano po ako, mas ang advocacy ako, alam niya ni Nympha, no, noon pa railway infrastructure, kasi sa tingin ko in the long run ito ang magbibigay ng tunay na trabaho at hanapbuhay.
Mm.
We will create growth areas, growth nodes, and produce jobs.
Mm.
So bagamat ako andyan na po yung mga social programs tulad ng AKAP, AICS, TUPAD at iba pa. Sa akin po, pansamantala ito eh. Hindi po ako masyadong fan nito. Although ito'y nakakatulong ngayon sa pansamantala. Kaya hindi, mas dito pa rin ako sa mag-invest tayo sa mga economic generators na mga programa tulad ng infrastructure.
Sir, would you know kung paano po nag-arrive at that decision po ang Bicameral Conference Committee?
Hindi ko na alam eh. <laughs>
<laughs> Hindi niyo alam? Sir, bakit?
26 billion eh.
Hindi ko na alam. Basta siyempre kanya-kanya tayong binabantayan. Hindi naman lahat.
Mm.
Napakakapal po niyan. At siyempre ang binantayan ko po yung mga advokasya ko, no?
Mm.
Kaya gaya na nabanggit ko, win some, lose some, na doon sa foreign assisted, eh, nagtagumpay tayo.
Mm.
Doon sa health lang, medyo siyempre hindi natin nakuha ang lahat. At yung sa AFP modernization. So, ganun talaga eh.
Oo.
Hopefully, ano pa rin, hopefully itong mga economic generators mabigyan talaga priority at sa lalong madaling panahon para mas mapakinabangan na ito natin ng ating mga kababayan.
Senator Ejercito, batay po sa inyong mga sinabi, parang di kayo pabor na naipasok yung AKAP.
Mas ano nga ako, basta ako po, okay po sa akin yung mga social programs temporary, pero mas priority ko po yung mga long-term economic generator programs, no? Kumbaga mas ano ko dito, mas pinaprioridad ko po 'yon, no? Hindi ako kasi masyado fan ng dole out, although kailangan natin yung pansamantala habang inaantay natin na ma-realize na itong mga infrastructure, yung mga investments na pumasok, no?
Hmm.
Pero hindi po pang long term, no?
Kasi yung Opo, sir, kasi yung AKAP pang-suporta doon sa mga apektado na ng inflation na minimum wage
Dapat doon tayo sa infrastructure po.
Mga low-income
earners pababa.
Okay na.
Oo.
families.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Nasabi ko naman na, no? Basta yun po, ang priority ko, mas ano po ako doon sa mga long term, comprehensive master plan for infrastructure kasi nga ito yung magbibigay ng tunay na trabaho at hanap buhay, and this will really stimulate economic growth.
Mm.
Kung ito mga ito po ay talagang ano lang, temporary, no, sa para po sa akin.
Oh, pero basta sir, hindi sir, sa inyo manggaling, yung nawalang pondo, yung pangsubsidiya sana sa PhilHealth, hindi po ba yun yung pinagkunan ng pang-AKAP?
Hindi po natin alam, mahina po ako sa math, pasensya na po, no?
<laughs>
Dahil nakakapal din nung BICAM, titignan pa ho natin, no? Lahat, no? Kung ano po ang <laughs> nangyari. Pero ayun lamang po, basta mas ano tayo, bagamat hindi ka masyadong admittedly, pero at least yung nilaban ko po, which is yung nung ako po ang nag-vice chair, ako po nag-chair ng DOTR projects, at least po yun ay nailagay po sa foreign assisted, no?
Oo.
Yung nailagay na po sa program funds. At ito po yung long-term economic generators. Again, yun po ang aking pong priority.
Oo. Sir, bilang member po ng Bicameral Conference Committee, naibigay din ho ba sa inyo yung explanation, sir, ng mga chairperson ng committee kung bakit?
Mag-uusap-usap pa kami, no? Kasi wala pang ano eh, katatapos lang.
Ah,
Meron naman na bago naman namin ano to ay nag-usap din, pero gaya na sinabi ko, napakakapal ho nito.
oo.
Hindi kaya ng isang usapin lang ito.
Oo nga.
Opo.
Sir, kasi yung tatanong ko sana yung DPWH, sir, naging
Sige.
Tumaas.
1.1 billion pesos
Mhm.
Hindi ko na, well, marami hong question talaga.
yung budget.
Marami hong question.
Ah.
So, hindi ko kayang sagutin lahat, no?
Mhm.
Basta po yung hindi ko rin tinutukan yan. All I can talk about is yung pong aking pong mga pinaglaban po.
Yeah, opo, sa health.
Mga talagang concern.
Ah, sir, isa na lang. Eh, doon yung kasing nag-uusap pa kayo, ibig sabihin, sir. Sir, kasi nakita kong Bicameral Conference Committee report, marami pa pong hindi pumipirma.
Akala ko sandali lang, kamotor ako.
Sir, ito na. Isa na lang, ito na lang.
<laughs> Handa, paikot-ikot tayo.
Marami.
Wala kayong makita sa...
Sorry.
Last na po, last na.
<laughs>
Last na, sir. Marami pa kayong hindi pumipirma, sir, doon sa BICAM.
<laughs>
Hindi ko na alam din.
Pinag-uusapan pa hanggang ngayon.
Hindi ko na rin alam kung anong status ngayon.
Ah.
Opo.
Opo.
Uh-huh.
Sige, sir, magmotorsiklo ka na.
Sige. Salamat.
Thank
<laughs>
Opo, pasensya
you.
Thank you so much po.
na.
Ingat po kayo, ah.
<laughs> Thank you po, thank you. Talagang, opo, salamat, sir.
Salamat po.
Ingat po. Talagang ano,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.